Kaya may dami big one.
Hello, iso-surprise namin si Rosan.
Ay, kasi si
Wait lang, bakit si Rosan yung iso-surprise? Dapat si Chacha. Si Chacha yung nag-birthday pero si Rosan yung iso-surprise. Lagot. Lagot.
Carmen, next time ka na.
Check. Pag-uwi tayo, Bolivar.
Tingnan niyo si Edsel. May pa-surprise, surprise. Di naman alam bahay ni Rosan. Hindi, first, first kanto yun eh.
Grabe na. First Street.
Oo.
Kaso ano yung tawag sa
Kapag sasakay na tricycle, ano sasabihin?
Rosan Street.
Bili tayo.
Nang alin?
Laruan.
Para saan? Update, nakasakay na kami.
Baka wala din yun ma- mama niya, no? Ako wala nyo.
Siyempre. Pa? Da? Wala.
Ha? Ay, sino sa inyo?
Legit ba? Uy, hindi. Hindi yan. Hindi yan si Rosan. Ay, hindi.
Gago dyan nga.
Baka nga. Ay, alam niyo, para kayong tanga.
Sige, tingnan niyo to.
Nagtitinginan kami ng mga bata. Mga nakaitim pa.
Dapat po tayo pa dito nakita ni
Grabe ang init, nakaitim pa kami, guys. Ay, putik. Alam niyo guys, mukha kaming baliw here. Kasi mono po si Edsel.
Ano ako ba? Ako ba?
Totoo naman eh.
Ikaw yung ba? Sabi ko joking lang.
Uy, kayo talaga. Sabi wala akong load. Ito yung cupcake mo!
Nakita yun, nakita ko yun. Naka-jogging pa.
Uy, kakain daw tayo.
Wala.
Wala.
Finals na eh.
Hindi pa kami, hindi pa ako naglinis ng bahay. Nakakainis ka, Edsel. Ganito lang tuloy sinuot ko.
Okay na.
Sabi na.
Okay na yan. Ikaw naman yung ano nga yung color blind.
Para matanggal. Uy, hindi bagay kay Chacha. Yan
Bagay, ang galing.
Ayan, gan- bagay ba?
Ang ganda nga.
Bagay din sa white mo na binigay ko.
Uy, oh.
Yan.
Hoy, Rosa, tanggalan mo! Ay, Charmaine, bagay sa'yo.
Hindi kasya na yan. Ba maba madali na yan.
Paangat, paangat. Pataas, eh, pataas.
Tama to.
Patulog ka agad.
Yan.
Ay, ganyan pala pasuot kaya.